Wow.
Guys, sinaluan natin ng mix na gulay. May alugbati, sitaw, kalabasa, okra.
Wow.
So, tapos may piniritong isda na laman ng bangus. Ayan, mga idol, ang ating ulam ngayon. Ipapatikim natin to kay, kay ama natin. Alright? Alright.
Yes!
Guys, ito na yung ating finished product. So, tara, let's eat. Let's go na. Let's go.
Nil Agmangs T V.